Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tignan natin kung ano po ang mensahe ngayon. To be fair, parang ewan ko kung labas ba to ng labas sa reading mo ngayon. So, to be fair, yan. Ano ba itong mga tinitimbang po ninyo? Or siguro naninimbang talaga kayo ngayong araw na ito. Or baka may tinitimbang talaga kayo as in. Fire signs. Ayan. So, pwede could be your weight. Yung iba po sa inyo, pwedeng yung pinamili ninyo, tinitimbang ninyo, or yung binibenta po ninyo, tinitimbang ninyo. Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo ngayong araw na ito. Spirit Guide, ano po ang paparating kay Fire Signs ngayong araw? Ano po ang paparating kay Fire Signs, Spirit Guide? Tingnan natin. Meron tayo ditong The Magician. So, your manifestations, yung mga minamanifest nyo po, fire signs, pwedeng unti-unti nangyayari na siya. So, may mga signs kayo na marireceive ngayong araw na ito para sa mga minanifest ninyo. Meron tayo ditong The Hanged Man. So, meron din kayo mga isa-sacrifice ngayong araw. So, ano ba yan? Could be your time. So, baka merong isang tao dito na mangailangan ng oras mo. So, pwedeng ibibigay mo yun sa kanya parang without any inhibitions, without second doubts. Talagang focus ka doon, okay? Kapag hiningi niya yung oras mo. Pwedeng ito po ay sa mga anak ninyo. Ayun. Kaya siguro yung iba sa inyo, ito parang binabalance nyo yung oras ninyo pagdating sa trabaho at saka sa pamilya. Yan. At kung meron dito, manghihingi talaga ng oras, yun. So, ibibigay nyo naman. For example, baka nga trabaho nyo to. Trabaho nyo yung manghihingi ng malaking oras sa inyong araw ngayon. So, ang isa-sacrifice ninyo is yung time mo with your family or could be yung sleep mo. Yan. Kaya yung iba sa inyo, puyat kayo. Kasi yung oras nyo, yun yung inyong, or yung tulog nyo, yun yung isa-sacrifice nyo ngayong araw. Meron tayo ditong Ace of Swords. Could be may ano sa'yo, may tatawag sa'yo ngayong araw na to. Yan o. Meron ditong parang, ano ba? Ayun o, kasi tignan mo, parang nag-aagaw din dito yung darkness at saka yung light. Oo. So, pwede po na parang nagdadalawang isip kasi kayo dito, fire signs. Parang medyo confused yung iba sa inyo. So, siguro ito, kung magmamanifest kayo, ayan, is tanggalin nyo talaga yung doubts ninyo.
Or yung mga hiniling naman ninyo na manifest, yung mga manifestations ninyo, baka nangyayari na siya pero nagda-doubt kayo kung nangyayari na ba talaga siya. Though may nakikita kayong mga signs or nandyan na talaga, kaharap nyo na yung mga hiniling po ninyo. Meron tayo ditong Queen of Pentacles. So, pwedeng mayroon dito, tatawag sa'yo. Kung meron kang hinihintay na call pagdating sa trabaho, ayan po, pwedeng marireceive mo siya ngayong araw na ito. Tapos, meron din po dito kung on call lang kayo sa work, yan, pwedeng mayroong tatawag, meron kayo magiging trabaho ngayong araw na ito. Tignan pa po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. We have Five of Wands. Okay, so may mga tao dito na nag-aaway-away. Pwedeng dahil sa sinabi mo. <laughs> Fire signs, kaya medyo mag-iingat ka sa mga sasabihin mo. And tignan mo, pwedeng merong mga tao dito na nagmi-meeting para pagkaisahan ka. So, ingat ka talaga dito. Yan. Parang may tao dito na gusto kayong pag-awayin ng isang tao pa. Ayan, kung sino man yung nakaano dito. Yung involved dito sa araw mo ngayon. Meron tayo ditong Three of Wands. So, kung meron pala kayo ditong mga hinihintay na mga papers, ayan. So, tignan mo, looking forward kayo dito. So, tama nga, meron kayong isa-sacrifice. Pwedeng meron kasi, di ba may tatawag sa inyo dito. Baka meron kayong biglang ayusin na requirements, na papeles ngayong araw na to. Yan, parang kailangan talaga is yung presence po ninyo. Kailangan nyo talagang pumunta personal or makausap yung tao na yon. We have Five of Swords. Yan, meron talagang pagtatalo na pinapakita dito. Pwedeng sigawan to, pwedeng sagutan pagdating sa isang pag-uusap. Ayan, meron din dito pwedeng hatian yung pinapakita. Oo. Or meron dito nagbababala sa'yo, fire signs, na huwag kang lumagpas doon sa, sabihin natin, sa limits mo. Yan, could be sa spendings, ganyan po. Meron tayo ditong Temperance. Oh, mayroon kayong hinihintay na money. Yan. So we have Queen of Pentacles. Baka hinihintay ninyo may magbayad sa inyo dito. Actually, yung iba sa inyo, medyo nakaka-recover na kayo pagdating sa finances. Meron tayong Temperance. So pwedeng tapos na yung mga bayarin. Yung iba po sa inyo, fire signs is makakapag-ipon na. Yan. Or mapo-focus naman yung ibang part ng pera mo sa ibang bagay. So could be sa investments naman po. Tingnan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. We have Eight of Cups. So tignan nyo, ang sinasabi sa inyo dito ni Universe. Yan, hindi nyo kailangan makipag-deal dito or makipag-dwell dito sa mga taong to. Kasi parang kahit ano yung gawin mo, kahit i-please mo pa sila, hindi ka nila magugustuhan. Kasi ano na, parang may perception na sila about sa'yo na parang hindi na nila yon mababago.
We have Knight of Pentacles. So, medyo matagal talaga. Alam nyo kung medyo may hinihintay kayo talaga dito. Papers man yan, pera man yan, or kung ano ba yung hinihintay nyo ngayon. Medyo maiinip yung iba sa inyo. Hindi ko alam kung nasa pila ba kayo. Ano ba yung pinipilahan ninyo? So, may pagkainip na mangyayari po sa inyo ngayong araw na to. Baka pag naghihintay kayo, ayun, iba sa inyo could be nagko-commute kayo. Pag pumapasok kayo sa trabaho or sa school, so mahaba yung pila. Yan. Tapos ito parang may biglang announcement. Yung iba medyo masyashock kayo, yung iba naman sa inyo parang inaasahan nyo na to. So, tingnan natin ano pa. We have Two of Wands. Yan. So, ano ba itong mga pinaplano po ninyo? Kasi, ayan, pwedeng ito kasi 'di ba sabi ko nga may sukat dito. Parang, eh no, may paghahatian. So, may ipapasukat po ba kayo na lupa? Fire signs ngayon or kung ano man yung ipapasukat ninyo, pwedeng damit. So, pwedeng namimili kayo dito kung kanino ba kayo lalapit or sino ba yung hihingian nyo ng tulong or kaninong services ba yung ire-render ninyo. We have Ace of Pentacles. So, yun nga, yung iba talaga sa inyo, meron kayong hinihintay dito regarding sa finances. Ayan po, mukhang makukuha nyo talaga to. And sabi ko nga sa inyo, yung iba ay nakaka-recover na kayo or unti-unti na nakaka-recover na pagdating sa finances. Or kung may mga delays man dito, ayan, sure ball naman po na makukuha ninyo yung pera ninyo kung may hinihintay kayo dito. Meron dito pwedeng pabalik-balik sa ATM machine, ayan. So parang hinihintay nyo talaga kung kailan ba papasok yung pera ninyo o yung hinulog sa inyo na pera. Pagdating sa trabaho, tignan natin yung energy ngayong araw. We have Nine of Swords, so marami talaga dito is puyat pagdating sa trabaho. Yan. Pagdating naman po sa negosyo, Seven of Pentacles. Medyo mabagal yung andar ng pera o yung flow ng money. Pagdating sa iyong negosyo, or siguro may mga ano dito, may mga dealings kayo, may mga big deals kayo, may mga contracts, ganyan po. Tapos parang hindi pa bumabalik. Oo. Yan. So parang nakalabas lahat yung puhunan nyo. Yan yung nakikita ko dito, fire signs. Pagdating naman po sa kaperahan, we have Eight of Swords. Yan. So ito, mukhang meron na kayo talagang mga tatapusin dito or may mga matatapos na kayo, fire signs na mga bayarin. So parang ayaw nyo na habang buhay na makulong doon sa isang bayarin na yun. For example, sa isang utang or kung merong may utang po sa inyo. Hindi ko alam kung papalayain nyo na ba yung sarili ninyo kasi masyado na kayong nai-stress doon sa utang na yon na inutang naman talaga sa inyo. Pero baka wala nang balak magbayad. Yung iba naman po sa inyo dito is pwedeng kayo yung may utang or kayo yung mga, kung ano man yung mga bayarin ninyo. So yun nga, pwedeng tatapusin nyo na talaga para hindi na nakakaabala, para magkaroon kayo ng peace of mind. Tignan natin pagdating sa love life, we have the Hermit. So meron naman dito, pwedeng tahimik lang yung relationship ninyo, matured na kayo parehas ng person mo, Nagfo-focus kayo sa goal. So, alam mo yon, parang hindi na kayo masyadong clingy. Yung person mo, hindi na rin sobrang clingy. Ayan, alam nyo na yung mga priorities ninyo at pwedeng yun po yung pinagtutuunan ninyo ng pansin. Pero nandun yung respect, nandun yung loyalty pagdating sa relationship. So, parang wala kayong problema ngayong araw na ito. So, ito po yung lucky number mo. We have number 38. Maraming maraming salamat po, Fire Signs, and see you again on my next video. Bye-bye!